Hello guys, uh, magandang araw muli. Meron na naman akong ipapaliwanag sa inyo na parts ng ating automatic washing machine na dapat nyong malaman kung gaano kahalaga at kung ano ang function sa ating washing machine. Ito siya. So, ang tawag dyan is uh, water level sensor. So, iba-iba itsura niya pero isa lang siya. Okay? So, guys, ito yung salarin kapag nag-iipon tayo ng tubig and then nasa mababang level lang yung ating uh, settings, tapos ayaw tumigil sa pag-supply ng tubig ng ating uh, water inlet valve or solenoid valve. So pag defective po ito, o kaya yung hose na nakakonekta dito papunta dun sa gilid ng ating tub, e butas, gawang nginatngat ng daga, magmamalfunctions po to. So ito lang po. Ito yung unang-una nyong titingnan. Madalang po ito masira. Ang una-una po nasisira ay yung hose. Kaya una, i-check nyo muna yung hose. And then kung talagang okay naman yung hose, kung may tester kayo, makakuha lang kayo ng continuity dito, eh buo po yan. Ano? Kung talagang uh, hindi nyo kayang i-troubleshoot, tsaka po kayo tumawag ng technician. Pero lagi nyo tatandaan, pag ayaw mag-control ng pagpasok ng tubig, kahit mababa lang yung settings nyo ng tubig, ayaw niya tumigil, ito po yung salarin. Ang tawag po dito is water level sensor. Okay, may hose po siya nakakonekta dito. Nakakabit sa tagiliran. Okay guys, maraming salamat. Uh, sa muli, like and share.